Damo, mga lods, oh. Pero mabubuhay na muli kasi ayan na yung ulan na matagal na ang hinihintay. Ayun, umulan na siya ng malakas. Ito yung hinihintay ng mga farmers na umulan. Ito na. Dahil sobrang tuyo na ng lupa. Sa wakas, umulan na rin. Sa wakas, umulan na din. Sobrang tuyong-tuyo na ng lupa dito. Pero salamat sa Diyos at umulan ngayong araw. Ayan na ang ulan na malakas. Ayan na yung ulan. Bubuhay na muli yung mga damo at saka ano, mga tanim. Ayan, napakalakas ng ulan na may halong yelo. Ayan, ang lakas, mga lods, ng ulan. Sobrang tuyo ng mga lupa kasi rito, kaya yon. Salamat at umulan ngayon araw. Grabeng lakas. Ang lakas ng ulan dito sa Pangantucan, Bukidnon. Ayan, may kasabay pang hangin. Grabe, ang lakas talaga ng ulan. Grabe, oh. Ayan. Salamat sa Diyos at umulan ng malakas, ng malakas. Mabubuhay na muli yung mga damo na namatay. Ayan, mga lods, grabe ang lakas ng ulan. Nag-amog, nagkaroon pa ng fog, so. Ayan. The rain is coming.